Whew! Init. Good morning, mga kasawild. Whew! Nandito ako ngayon sa aming garahe. Ayan oh. Ginagawa ni Kuya Toto yung aking, anong tawag dyan, Kuya Toto?
Shock.
Shock? Oh, ang shock ko, kakapagawa ko pa lang ng mga nakaraang linggo. Ito na naman. Oh. Putik kasi mga kalsada natin eh. Ang lalaki ng butas eh. Ang dami-dami namin binabayarang tax eh. Tapos ganyan yung mga kalsada nyo. Magagalit na naman ako eh.
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Huwag daw ako magalit, sabi ni Kuya Toto.
Tirahin mo lang, tirahin.
Abala na naman yung biyahe ngayon. Hindi na ako mapakali.
Oh?
Hindi na ako mapakali.
Oh?
Galit na ako eh.
Oh?
Nakakainis kayo. Sa dami ng tax na binabayaran namin eh. Bukod pa dun sa 12% na VAT, nagbabayad pa kami ng excise tax na 10 piso bawat litro, tapos ganyan lang yung kalsada, puro butas-butas. Ugag kayo.
Mga ubad kayo, mga saging.
Anak kayo ng tilapiyang may balayibong pusa. Namit?